Mahabang pangil at dila ang nag-aabang sa gabi. Mga bulong ng lagim. Kung nakikinig ka ngayon, siguraduhin mong nakasara ang iyong mga bintana at nakalak ang iyong pinto. Dahil ang kwentong ibabahagi ko ay tunay na karanasan mula mismo sa kasambahay ng aming pamilya na minsang naharap ang lagim. May mga kwento na paulit-ulit isinasalaysay, ngunit tila hindi natatapos. Mga kwento ng halimaw na dumadating sa gabi upang lumamon ng laman, sumipsip ng dugo at kumitil ng sanggol sa sinapupunan. Ito ang kwento ng unang gabing bumaba ang dilim sa baryo at nagsimula ang lagim. Isang gabi, maliwanag ang buwan, ngunit ang hangin ay malamig na parang may kasamang bulong. Tahimik ang mga kubo at tanging mga kuliglig lamang umaawit. Ngunit sa kalaliman ng gabi, isa-isang nag-alulong ang mga aso. Una'y mahina, hanggang sabay-sabay na parang may mga kaaway na di nila makita. Laging una ang mga aso, lagi silang nakadarama ng halimaw bago pa ang mga tao. Sa isang bubungan ng bahay, nakasilip si Lisa ang kasambahay. Sa kanyang bisig, mahigpit ang yakap sa sanggol na anak ng kanyang amo. At doon niya narinig
Ang tiktik.
nang kanyang silipin ang bubong. May parang aninong gumagapang. At nang lumiwanag ang buwan, nakita niya ang halimaw. Mapula ang mga mata. Mahaba ang buhok na nagkukubli sa malagim nitong mukha. Nakanganga ang bibig at ito'y puno ng matutulis na ngipin. Ngunit ang pinaka nakakakilabot, ang mahabang dila, parang ahas na gumagapang.
Sigaw ni Lisa. Mabilis niyang isinaboy ang asin at bawang. Umusok ang dila ng tiktik at umurong. Ngunit hindi ito nawala. Lumipad ito sa ere. Umikot-ikot parang buwitre na naghihintay ng sandali. Ngunit hindi lang pala iisa. Mula sa dilim, may dumating pang lima. 10 pares ng mapupulang mata ang sumilip mula sa ulap. Mula sa ere, biglang sumugod ang mga tiktik. Ang isa, dumapo sa binata na nagtatakbo palabas. Sinunggaban ang ulo. Winarak ang mukha gamit ang matutulis na kuko. Ang isa pang tiktik, lumundag sa bubungan at gamit ang kanyang dilay, hinila ang sanggol mula sa nanay. Ngunit bago ito makawala, isang matandang lalaki ang sumugod. Dala ang itak. Nataga ang pakpak ng tiktik. Kumawala ito ng malakas na hiyaw. Ngunit hindi namatay. Ang sugat nito'y dumugo ng maitim, malapot at mabahong dugo. Ngunit bawat dugo na tumatalsik ay parang apoy na lalong nag-aanyaya sa kanila. Sa kabilang bahay, isa pang tiktik ang dumukot ng buntis. Winakwak nito ang tiyan gamit ang mahaba nitong kuko. Ang dugo'y bumaha sa sahig at ang sanggol sa sinapupunan nilamon. Nagtipon-tipon ang mga tao sa gitna ng baryo. Ang ilan may hawak na itak. Ang iba may bawang, asin at bote ng langis. May isang albularyo na humarap, dala ang orasyon at anting-anting. Ngunit bumaba ang mga tiktik sabay-sabay. Ang isa'y dumapo sa likod ng lalaki. Biniyak ang leeg at sinipsip ang dugo. Ang isa pang tiktik ay lumusob sa grupo. Winasiwas ang kuko at tumilapon ng mga laman sa lupa.
Nag-umpisa na ang tunay na labanan. Ang mga kalalakihan ay sumugod gamit ang itak. Hiniwa ang pakpak at ulo ng mga tiktik. Ngunit bawat isa na nataga, muling bumabangon, dumudura ng dugo, at humahaba ang dila para sugatan ang kanilang mga kalaban. May mga ulo ng tiktik na nataga at gumugulong sa lupa, ngunit nanlilisik pa rin ang mata. Ang ilan, napapaso sa langis at asin, sumisigaw habang unti-unting nalulusaw ang balat. Ngunit bawat isa na natatalo nila, mas marami pang dumarating. Ang baryo ay naging palengke ng dugo. Ang lupa ay naging kulay pula. Sa gitna ng lahat, ang albularyo ay nagbitiw ng orasyon. Malakas, paulit-ulit. Inilabas niya ang kanyang anting-anting. Kumikislap sa ilalim ng buwan. Ang mga tiktik ay biglang umurong. Ang ilan, lumipad papalayo sugatan. Ang iba'y naglaho sa dilim. Ngunit bago sila tuluyang umalis, iniwan nila ang isang hudyat. Isang sabay-sabay na halakhak, mahaba, matinis, na tila nagsasabing, babalik sila. Ang unang gabi ng lagim, binaha ng dugo ang lupa. At ang mga bata'y itinago sa ilalim ng kama. Ngunit ang tunog ng tiktik hindi natitigil. At bawat pagaspas ng kanilang pakpak, may kasunod pang mas malagim na gabing darating. Kung nagustuhan mo ang kwento, iwan ka ng isang like para hindi ka madalaw ng tiktik sa iyong panaginip. Pindutin ang kampana at hayaang bawat tunog ay magpaalala sa iyo na may bagong lagim na darating. At kung nais mong manatiling ligtas sa dilim, mag-subscribe ka na at manatiling kasama sa ating mga bulong ng lagim. At ibahagi mo ang video na ito upang kumalat ang lagim sa iyong mga kaibigan. Maligayang pakikinig sa mga bulong ng lagim.